Ay, katagpuin mo ako din eh. Hindi ko alam kung nasaan ako. May nakasulat na ala eh. Hello po.
Siya ang Fire Safety Ambassadress ng Batangas.
Ambassadress ng Batangas.
Ay, opo, yes po.
Si Gandara Maligat.
Ba't kayo nandito? Wait. Welcome to National University Lipa!
Oh, Pantropiko, sa islang Pantropiko.
Oo, makinis. Oh. Parang binarnis. Oh. Luis, ay, ako nga pala si Kevin Philip.
Yes! Oh, yeah, yeah.
Po, dapat talaga sa kalidad na edukasyon na ibinibigay ng mga taga-National University, kailangan din po ng seguridad at kaligtasan ng mga mag-aaral.
Sugod, mga bumbero!
Suga!
At ito ah, huwag nating isama yun ha.
Sila, ibig sabihin, hindi sila
Oo.
Oo.
compatible.
Di, di ba?
Sugod mga bumbero!
It's coming from our ambassadress.
And I, thank you.
Yes!
Naku po, kanina pa. Nasaan na itong katiyap kong ito? Hello? Nasaan ka na? Kanina pa ako din sa inyo Lipa ha. Kanina pa kitang hinahanap. Ako'y umikot na ng umikot. Ako'y lulana.
Kuya Louie, tayo nasaan na? Hindi ko pa alam, hindi ko alam kung nasaan to.
Eh, di ko nga rin alam, Ate Ina eh. Tara, may magandang dilag dun, oh. Tayo magtanong. Sige, tara. Ano sa may alay?
Ay, sige, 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 sige.
Tanong muna tayo kung nasaan ba.
Ay, katagpuin mo ako din eh. Hindi ko alam kung nasaan ako. May nakasulat na ala eh. Ah, siya, sige, hintayin kita din ha. Hintayin kita. Kanina.
Hi, ma'am, pwede po bang magtanong?
Ay, hello po. Yes po, ano yun?
Ay, kilala ko siya, Ate
Ay,
Oo nga.
Ina.
sabi naman ho kayo. Hello po.
Siya ang Fire Safety Ambassadress ng Batangas.
Ambassadress ng Batangas.
Ay, opo, yes po.
Si Gandara Maligat.
Ba't kayo nandito?
Yeah.
Wait lang.
Ay, alikay, susugod ba kami?
Eh, susugod kami sa N U.
Hindi namin alam kung saan ang N U.
N U, nandito na kayo sa N U.
Ah!
Saan kayo pupunta dito?
Ay, maghahanap.
Ako'y naghahanap din dahil yung kasama ko, hindi pa nadating kanina pa.
Ay,
Pwede ko naman kayo samahan, hayaan ko na lang siya maghanap sa akin mamaya. Eh, kanina pa ako nag-aantay din eh.
Tara na.
o tara na.
Sa amin ka na sumabay.
Tunay?
Oo. Ah!
Tunay. Let's go!
Ayan, nandito nga tayo ngayon sa hallway ng N U kasama si Ma'am Gandara.
Hello po!
Gandara Maligat.
Oo.
Yeah, syempre maligat pa sa Kalbasan Tagalog.
<laughs>
Gandara.
Eh, ewan ko nga kung ba't tayo nagpangi-pangita dito, pero meron akong pupuntahan talaga. At swerte ko naman, nakakadaog pang palad ko kayo ngayong umagang ito.
Ay, talaga.
Yeah.
Swerte din kami. At syempre, isa pang alig, ano to?
Ah, Maligat.
Maligalig.
Ay, Maligalig.
Ah, yes!
<laughs> Ang
Yes.
Maligat na maligalig pa.
makakasama natin.
Pero isa maganda dito talaga, nakasama niyo ako para magtanong-tanong dito sa mga taga-N U.
Mm-mm. Sige. Hindi halatang scripted, pero <laughs> oh, isasama natin si Ma'am Gandara sa pag-interview at pagsugod dito sa N U
Oo.
N U Lipa.
Lipa, Batangas. Yeah.
So, kanda na ba? Ga ang mga taga-N U Lipa?
Alamin natin yan, Miss Gandara. Tara na, maghanap na tayo.
Tara na.
Let's go!
Ayan. Ay, Ma'am Gandara, originally, saan ka ba talaga? Anong bayan ka?
Ako ay ano, mula sa maliit na bayan ng Laurel, pero may mas
Anong bayan?
Mm-mm.
mabilis na progreso. Wow!
Yes!
Oh, diga.
Pero maganda sa Laurel kasi kitang-kita mo yung Taal.
Isa kami sa pinaka-apektadong lugar nung pumutok ang bulkan.
Noong ano,
Yes, pero isa din kami sa pinakamabilis bumangon dahil syempre, likas sa mga Batanggenyo, pagiging resilient, di ka, pagiging matatag.
Wait, nakakita ko ng mga interview natin.
Yes.
Maaari ba namin kayong maabala?
Hello po!
Ayan. Uy, pwede ba namin kayo ma-interview? Maabala?
Okay lang?
Opo. Oo. Kayo na.
Kayo nyo na kami, okay lang. Ayan.
Okay.
Okay lang ba sa inyo?
Okay lang po.
Oh, wala naman kayo magagawa eh.
Break sila.
Baka nakakabala kami sa inyong labing-labing.
Yeah!
Magjo magjowa ba kayo?
No, hindi.
Ah, hindi.
Magkaklase?
Magkaklase.
Okay.
Hindi kayo magjowa, ha?
Hindi po.
Wala ako, Magkaklase sila.
Sure ba? Sure? Hindi rin.
Ay, hindi rin.
Hindi. Eh, ano kayo? Bagay kayo! Bagay kayo! Magkaibigan kayo.
Hindi po. Different department.
Ah, okay. Nagkasabay lang kayo sa hagdan. Ang galing naman.
Ano, ano ba ang favorite mong season? Is it dry season or wet season?
Ang tag-ulan at tag-araw. Kung papipiliin kayo dun sa dalawa, ano pipiliin niyo?
Mahalaga po parehas na season sa Pilipinas, pero personally po, mas prefer ko talaga yung wet season po.
Yung wet season din po, kasi tag-araw po.
Ako naman po ay tag-ulan.
Ang favorite ko po ay Raining in Manila or rainy season.
Yeah.
Sa akin naman po, yung Pantropiko or dry season.
So, ang paborito mo is tag-araw. Alam mo ba yung kantang Tropico by Bini?
Alam po.
Yes!
Alam mo sa'yo.
At alam mo sa'yo, Wen?
Alam din daw.
Sige na.
Pantropiko.
Yes!
Pantropiko, Pantropiko.
Aba!
Sa islang Pantropiko.
Yes!
Pantropiko, Pantropiko, Sa islang Pantropiko.
oh, oh, oh. Yes!
Alam mo, alam din naman
B F P Got Talent.
Yeah!
Napakaligat naman ang
Kumakanta naman po at sumasayaw. Hindi pong sabay kami.
Uy, mag-request!
Sige.
Kamusta ka na kahit wag nang sagutin? Di ba nawala ang kintab ng bituin? Sana ganun ka nga pa rin. It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
Ay?
Hirap ba mag-isa, nanginginig. Oh, it's been raining in Manila.
Hindi ka ba nilalamig?
Wala ang mga dalaw.
Galing.
May future tong dalawang to.
So ano naman ang mga maibibigay ninyong fire safety tips during that season? Pwede ninyong maibahagi sa mga manonood.
Yes.
Siyempre, hinihiwalay po namin mga flammable materials sa mga reflective materials since pwede po ito mag-cause ng fire. Paggamit po ng fire extinguisher po.
Yes.
Pull the pin, aim to the base of the fire, uh, squeeze the handle, tapos sweep side to side po. So,
And actually, updated na siya ngayon eh. Meron na siyang T sa unahan.
Yes.
Twist the pin. Oh. Tatanggalin mo yung pin. Very good, very good. Alam niya kung paano paggamit ng fire extinguisher.
Uh, always secure electrical connections po, especially po pag bumabaha po. Prepare uh, flashlights, uh, guided sa dinadaanan po natin, and also first aid kits.
Kailangan po nating magpainit, like magpainit ng tubig. So, kailangan natin i-make sure kung, kung mapapatay ba natin ng ayos yung gasol natin.
Ayan.
Ay, ang lakas.
During rainy seasons, akala po siguro ng mga tao, less likely magkaroon ng apoy kasi basa naman nga palagi. Pero isa rin po itong safety hazard, especially po malapit po sa electrical wiring. So yung mga outlets natin sa kusina or malapit sa banyo, iwasan po natin na gamitin yung mga yon. Make sure na lahat ng electrical wirings or anything flammable is stored in a dry, cool area.
Doon papasok kasi yung program na pinangangalat ng B F P Region four A, which is the EDIT or Exit,
Exit Drill in the Home.
Kalakip din ang Oplan Ligtas na Pamayanan.
Yes, tama.
yes,
Member din ako ng S I P A.
Oh, very good. So, yan, train na train.
Train na train si Madam.
Auxiliary group
Hawak ko talaga ang brilyante ng apoy. <laughs> Kasi
It's super init po ngayon. Laging pag-unplug po ng mga uh, appliances or devices na nasa bahay po natin para po maiwasan na magkaroon po ng overheating.
Check.
And second po, syempre yung mga ginagamit po natin sa bahay like yung water po and yung kuryente po, uh, mm-hmm. dapat po marunong din tayo magtipid.
During uh, rainy seasons po, possible po na magkaroon ng mga power interruption po. Kung gagamit po tayo ng kandila, ipatong po natin ito sa matibay at hindi pagalaw-galaw na lugar. And syempre po, mas ayos po kung malayo po yung kandila sa mga madaling masunog na bagay.
Effects na yun, para di mahirapan mag-edit.
Shing! Yeah!
Ito na.
Ipasa mo na, Ma'am
Para next year, ikaw na magiging provincial ambassadress ng Bataan. Yan. Si Janela.
Ang ganda.
Alam niyo, yung ginagawa niyo mga fire safety tips, maaari niyo ibahagi sa iba, di ba? Mm-hmm. Hindi lang sarili niyo, pamilya niyo ang iniingatan niyo, pati ang komunidad o yung mga taong nasasakupan ninyo.
Yes.
Ang mag-aaral ng National University.
Siyempre, education that works.
Yes!
Yes.
Isa po sa napansin ko talaga, napakaganda at napakalinis.
Ay, thank you so much.
Yeah.
At syempre, may fire extinguisher at fire hose, di ba?
At may disiplinadong mag-aaral.
Yeah.
Talaga sa napansin ko, kahit napaka, napakalaki ng school, napakaraming estudyante, yung fire safety nila ay ma makikita natin.
Applied.
Tingnan natin dito, ama.
Yes.
Exit namin. Once na lumabas ka dyan, uh, mag-a-alarm yan.
Ah.
Kaya po yung mga student namin, very secure.
Bukod po dapat talaga sa kalidad na edukasyon na ibinibigay ng mga taga-National University, kailangan din po ng seguridad at kaligtasan ng mga mag-aaral.
Yes!
Ibalik ang corona.
Ibalik ang corona. Oh, binawi natin doon sa unang dalawa. So,
Hello, ma'am. Pwede bang bumili? Anong inyong paninda?
Ay, nandun.
Sugar cane juice. Saan ang script na?
Ah, sugar cane. Ibig sabihin tubo. Ano?
Yung second question. Oh. Makikisayaw kami, ha? Wala ba kayong boto? Dali, dali.
Ano, saan naman kaya ang mga iyon ako iniwanan na? Diyos ko po. Wala naman tao eh. Aba! Kanina ko ba kayo hinahanap? Nandyan lang pala kayo. Ba't di niyo ako sinama? Hindi pwede mamaya may gagawin pa tayo.
Ay! Kami, nagpapasexy kami, madam.
Ah, gusto ko din yan.
O, di ba?
Ganyan nyo kasi. Para ano, yan.
Okay.
Uy, thank you, ha. Thank you.
Ah, dahil kayo na napili namin at saka nandito na kayo. So,
Good morning, sir and ma'am. At salamat sa pag-tour sa, sa inyong campus.
Huwag kayong mag-alala, ito na may ano lamang. Kumustahan, konting tanungan, alam mo yun.
Yes. Kaklase lang.
First year po. Yes po.
B R T.
Issue!
Wet season and dry,
Dry season, yun.
Yeah. Pantropiko o Raining in Manila? Ano ba ang favorite ninyong season?
Rainy season po.
Rain.
Same po, uh, I like the wet season.
As an athlete po, mas gusto ko po na mas mainit po yung panahon.
Rainy season din po.
Rainy season po. Mas gusto ko po kasi is malamig.
Malamig.
Sleepyhead po ako. Doon po ako mas nakapagpahinga.
Mm, sleepy.
Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nalalamig? Mahirap ang mag-isa, nanginginig. It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pag wala ang mga tala, oh.
Ay,
Madilim ba ang mundo?
Ewan ko.
Uy, tama na.
Madilim ba ang mundo? Ewan ko. Ba't ako tinatanong niyo?
Tama naman.
Tanong lang namin, ano ba yung mga fire safety na ginagawa niyo during your favorite season?
Bunutin po yung mga saksak.
Para naman po sa mga nagluluto po, kailangan po patayin po yung sa gas po yung sa ilalim. Dahil
Yes.
Eh, nagluluto ka ba?
Hindi po.
Hindi.
Athlete siya.
Pagluto kita.
Yeah!
Joke lang.
No, sinabi mo yung masunog. Ba't wala ka sa partner ko?
Wala ako. Sabi ko lang naman baka pag iniwanan yung niluluto, baka masunog.
Bakit may diin?
Wala.
Wala.
Oo.
Akala mo lang
Parang masakit.
Hindi.
Ah, sige.
Totoo bang si Mark ay tahimik lang?
Tumatahimik na nga ako.
Kaya nga. Hello, Jairus! Ay, sorry. Oh, dahil- okay.
Siyempre po, uminom ng tubig at magstay na lang po sa house.
Tama yun, tama.
Oo, stay hydrated at magstay na lang sa covered room sa bahay.
Yung mga saksak po ng kuryente, pag hindi na po natin ginagamit, mas okay po siguro na tanggalin na lang.
Be more cautious kapag ka heavy rain yung meron tayo, hindi natin maiiwasan na magkaroon ng landslide, magkaroon ng uh, earthquake. So,
Natanong na natin. Okay, nalaman na natin kung ano ba mga gusto nila, kung ano mga ginagawa nila doon sa mga panahon na napili nila.
Yes.
At syempre, nagbigay din sila ng mga fire safety tips. Aba, nasaan ang pera? <laughs> Ito pala nasa kanila. Okay, ito na, bigyan natin ng papremyo. At dahil tatlo sila, gawin natin yung
one thousand pesos! T V Calabarzon!
Tanggapin niyo ito.
five hundred pesos!
Congratulations! Maghati na kayo ha. Para makakain na kayo. Ito na ang
five hundred pesos! So,
yung po namin ng
five hundred pesos!
T V Calabarzon. five hundred pesos. May mga S M na.
Ako po si Jedrick Wade E. Silva.
Si Janela Arnelli M. Dalusong. Janela na lang po.
Bali ako po si Julius Stella.
Si Luis Arabel Cacda.
Ako nga pala si Kevin Philip.
Yeah.
Ang ganda.
John Edward Brose po.
Ayan, Kuya Jan na lang.
Jan.
Oh, Kuya Jan.
Uh, Jasmine Amboy naman po.
Oh, Jasmine.
Ayan, Si Yan.
Jan and si Jasmine.
Mark Jan P. Hernandez po.
Ma'am?
J. Rish po.
J.
Dance po, Dance.
Dance.
Hindi, kaya nilinaw ko baka mamaya condense pala ang pangalan.
Ako po si Helena Garing.
Mister Jasper Calmar Codimahan.
Jasper. Elena and Jasper.
Ah, hello po sa family ko na nanonood ngayon. And sa lahat po ng mga taga-barangay Balintawak.
Hello po sa family ko sa Mataas na Kahoy, Batangas. And syempre sa mga kaibigan ko po mula sa Mataas na Kahoy, Batangas. Mag-iingat po kayo ngayon.
So, isang request naman. Sugod mga bumbero.
Salamat po. Salamat po sa pamilya ko. Thank you po, Kuya Will.
Wala kasi mawawin ha.
Salamat po sa B P F. Ano? B F P.
B F P.
B F P. Salamat po.
Ayan, kinakabahan.
Uh, shout out po sa family ko sa Laurel po, sa Bernayan. Tapos si kay Manggi po, mga kapitbahay namin. Hi.
Ay, wait lang! Kababayan ko pala to! Hello po kay Mayor Lyndon Masikat Bruce. Maraming salamat po sa pagpayag na makasama ko ng Bureau of Fire Protection ngayong araw na ito. So thank you so much po sa suporta.
Thank you very much, sir.
Uh, shout out naman po sa mentors ko po and also to my family. Yun lang po.
Okay.
Shout out po sa buong N U Lipa basketball team po.
Lipa
Uh, may upcoming games po kami this this June eighteen, nineteen, twenty-five, twenty-six po sa N U Manila po.
One, two, one, two, one, two, ah!
Oh!
Sa mga kaklase ko po.
Ayan.
Libre mo daw sila.
Sir Mark, natahimik lang. Shout out.
Shout out po sa mga klase ko, si I B two three four and sa dance troupe ko po, Lexus. Shout out po.
Ah, di ba?
Shout out po sa family ko po. Tagali pa lang din po ako. Yun po. Tas good luck po din sa mga kaklase ko na mag-e-exam mamaya. Good luck po sa atin.
Uh, shout out din po sa mga friends ko na hindi ko alam kung nasa room na ba ngayon at kung nakapag-aral na. So good luck sa atin mamaya.
Ayan.
Sugod mga bumbero! Sugod mga bumbero!
Yes.
Sugod mga bumbero! Sugod mga bumbero! Sugod mga bumbero!
Yan.
Sa kahit anong panahon, nararapat na maging alerto tayo sa anumang sakuna na maaaring mangyari sa atin.
At ngayong nararanasan natin ang El Nino o ang matinding pagtaas ng temperatura sa ating bansa, higit natin pangangalagaan ang ating kaligtasan.
At ngayon, nararanasan natin
Stay hydrated mga kabalaybay at siguraduhin iwasan ang mga bagay na maaaring pagmula ng sunog. Ang pag-iwas sa sunog ay hindi lamang tungkol sa pagpatay ng apoy, kundi ito ay tungkol higit sa pag-iingat ng ating mga bahay, ari-arian, at sa sama-sama nating pagkilos, gawin natin hindi lamang isang buwan ng inisyatibo ang pag-iwas sa sunog, kundi panghabang buhay na prioridad.
Tama yan, Ma'am Gandara. Kaya nga mula sa bumubuo ng B F P T V Calabarzon, isang malaking pasasalamat ang ipapahatid po namin sa inyo sa patuloy niyong pagpapalaganap ng kaligtasan laban sa sunog.
Ikatataba po ng aking puso at hindi ikalalaki ng aking ulo. Isang karangalan po na palaging maging katuwang ng mga tagahimpilan ng pamatay ng sunog dito sa ating lalawigan sa Batangas.
Yes.
At nais ko na rin pong kuhanin ang pagkakataong ito upang pasalamatan ng mga tao sa, na sumusuporta para sa ating mga adbokasiya at adhikain para sa isang ligtas at malakas na komunidad. Sa B F P Laurel Station po, sa lahat po ng bumubuo ng himpilan pamatay sunog ng Laurel, Batangas, sa pangunguna po ng aming hepe, Thomas Dima Felix at sa kanyang mga tao, sa ating mga taga B F P personnels. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hello po kay Sir Mark Martin na nagpapa-shoutout sa ating mga kabalaybay at sa lahat ng mga uh, supporters natin dyan. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat po.
Yes, Naman.
so, yan. So muli, ako si Fire Officer one John Louis T. Escobar.
At ako naman si Fire Officer one Erica Inefong.
At Riho, Maliga at Batangueña, si Ate Mo Gandara, your provincial ambassadress to Fire Safety Batangas. Maraming salamat po.
At, At ito ang
Sugod Mga Bumbero!
Okay.